Mga kabayan, time check natin ngayon is five fifty. Temperature positive one. Kaya rainy days tayo ngayon. Pero yung ulan niya mayroong kasamang snow. Pero one hundred percent snow siya ngayong araw. Yan, medyo madulas yung sahig. Kaya medyo ingat na tayo. Yan, madulas to mga kabayan. Ito. You know, madulas yan. So kailangan natin na mag-ingat. Yan o, libre gulong. Uh, tinabi lang dito. Iniwanan na lang. Ganun dito, minsan nga yung mga sasakyan dito, pag tumirik, iniiwan na lang. Tapos ilang araw pa makukuha. Minsan inabot ng buwan bago matanggal. Sige mga kabayan, sa muli.